Ito ang tinaguriang greatest unsolved mystery sa ating kasaysayan. Ang pagkakapaslang sa Supremo ng Katipunan, si Andres Bonifacio. Bakit pinatay ang ama ng Katipunan? May kinalaman nga ba rito si Emilio Aguinaldo? Ano ang mga itinatagong lihim ng taong eighteen ninety-seven? Ngayong gabi, muli po nating balikan ang mga tanong ng nakaraan. Ako po si Kara David para sa Case Unclosed. Ayon sa isang kwento ng isang magsasakang nakasaksi ng mga pangyayari, ganito raw ang naging wakas ni Andres Bonifacio, ang supremo ng K K K o kataas-taasang kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan. Pinagtataga ng armas na ginamit din niya para ipaglaban ang ating kalayaan. Pero sa salaysay naman ni General Lazaro Macapagal, pinagbabaril daw si Andres Bonifacio dahil sa pagtangka nitong tumakas mula sa hatol ng kamatayan. Mahigit isang siglo na ang nakaraan, pero hanggang ngayon, hindi pa rin malinaw kung paano nga ba talaga namatay si Bonifacio. Lingid sa kaalaman ng karamihan, hindi lumaking dukha si Andres Bonifacio.
Ang nanay niya ay supervisor sa isang ah, cigarette factory. Umabot siya hanggang parang second year high school.
Panganay sa anim na magkakapatid si Andres, nang mamatay ang kanyang mga magulang, siya na ang tumayong ama at ina sa kanyang mga kapatid.
Kinukwento niya na ang Lolo Bonifacio ko, ah, pinag, ipin, inangat niya yung mga kapatid niya sa pagtatrabaho niya sa abaniko, sa sa baston, gumagawa ng salakot, dahil mahirap lang sila eh.
Hindi rin nakapagtapos ng pag-aaral si Aguinaldo.
Meron silang mga pataniman at yung kanyang ama ay uh, uh, nag, nag, ano rin, nangangalakal bukod sa magsasaka. Uh, sa ano, nag-aral siya sa Maynila, nakapag-aral siya ng uh, hanggang uh, third year ng uh, bachillerato sa San Juan de Letran.
Ang karahasang sinapit ng mga Filipino sa ilalim ng mga Kastila ang pumukaw sa damdamin ni Bonifacio, kaya siya sumali sa La Liga Filipina. Dito, nakilala niya si Jose Rizal, Juan Luna at Marcelo H. Del Pilar.
Isa na siya dun sa parang key uh, personalities dun sa Liga Filipina. Kasa, in fact, kasama siya dun sa pagkatatag ng Liga Filipina.
Hindi naglaon, bumagsak ang La Liga Filipina at ipinatapon sa Dapitan si Rizal.
Tapos nung nag-fail yung Liga Filipina, uh, doon na nakaisip si Bonifacio at ang kanyang mga kasama, no, na magtatag na ng ibang asosasyon na mas mataas na yung antas.
At dito ipinanganak ang Katipunan.
Doon na sila nag-umpisa mag, ano, mag-elect ng mga uh, leaders, no? Tapos yung idea yata ng Supremo, parang lumabas na yan nung sa ano na eh, nung pumutok na yung revolusyon.
Sa paglago ng Katipunan, lumalakas din ang politikal na kapangyarihan ni Aguinaldo. Naging kapitan munisipal siya ng Cavite El Viejo na Kawit Cavite ngayon. Kapitan Myong ang bansag sa kanya ng mga kababayan niya. At sa mismong gabi ng kanyang pagkakahalal noong eighteen ninety-five, naging kasapi na rin ng Katipunan si Aguinaldo.
Uh, uh, araw ninyo na naging uh, kapitan municipal siya, uh, sumali siya sa masoneria. Tapos noon sa uh, uh, maghahapon at magagabi, tumulak siya patungong Maynila at uh, sumali sa Katipunan.
Sa bahay ni Bonifacio isinagawa ang panunumpa ni Aguinaldo. Kasabay nito, umusbong din ang pagkakaibigan ni Aguinaldo at Bonifacio.
Mismong si Bonifacio nag-initiate sa kanya at marahil unang-una yumakap kay, kay Emilio na kapatid, no? Kasama ka na.
Sa pagkakapasok ni Aguinaldo sa Katipunan, lalong lumakas ang rebelyon laban sa mga Kastila. August thirty-one, eighteen ninety-six, naganap ang agaw armas sa Cavite. Isa ito sa pinakamatagumpay na pakikipaglaban ni Aguinaldo. Si Bonifacio naman, sunod-sunod ang pagkatalo.
Unang-una, wala siya ng panalo ng uh, uh, labanan. Uh, simula sa libo-libong mga tauhan niya, ilang daan na lang natira sa kanya, uh, o kaya mas maliit pa yata sa sandaan.
At nang matalo ni Aguinaldo ang tanyag na general na si Ernesto de Aguirre noong September three, eighteen ninety-six, naging matunog ang pangalan niya sa buong K K K.
Natalo at napaatras ni uh, Kapitan Aguinaldo noon uh, ang mga Kastila at nabaw, nakuha nila ang uh, ilang kanyon at mga armas. Kaya mula noon, hindi na kapitan ang tawag sa kanya, general talaga. At uh, naging uh, uh, marami siyang uh, sumali sa kanya hukbo at hindi na sila katipunero, hindi na sila dumaan sa blood compact, mga revolutionary na sila.
Dahil sa maraming pagkatalo ni Bonifacio at pagkapanalo naman ni Aguinaldo sa mga laban, unti-unting nagbago ang pagtingin ng mga Katipunero, lalo na ng mga Caviteño sa kakayahan ng Supremo.
Tingin nila kay, uh, uh, kay Bonifacio, um, mahihati siya sa mga napanalunan sana ng mga, ng mga Kabitenyo.
Nagsimula sa maliliit na alitan, nauwi sa malaking away ng grupo nila Bonifacio at Aguinaldo. Nang minsang maipit sa isang labanan ng kapatid ni Aguinaldo na si Crispulo, humingi ito ng saklolo kay Bonifacio, pero hindi raw nagpadala ng anumang tulong ang Supremo. Pero para kay Professor Danilo Aragon ng U P, estado ng pamumuhay daw ang isa sa mga naging dahilan ng alitan nina Aguinaldo at Bonifacio.
Inaasam-asam nila, siyempre maging big landlord, maging big asendero, makuha yung lupa ng mga praile. Sila Bonifacio, dahil karamihan mga mahihirap, ang unang-una na sa isip niya, pagkapanalo natin, ipapamahagi natin yung mga lupa na yan sa mga kasama natin mahirap. At pinatunayan ng kasaysayan yan. Pagkapanalo nila Aguinaldo, kinuha nila yung mga lupa ng mga praile para sa sarili nila.
Patuloy pang lumaki ang hidwaan ng dalawang grupo. Umabot pa raw ito sa isang duelo sa pagitan ni Bonifacio at Aguinaldo. Ang nakataya, ang pamumuno sa Cavite.
Kailangan ka bang mamuno rito? Uh, ano, ano ang clout mo rito sa aking lugar? Cavite ito eh. At uh, isang part ka lang ng Cavite sa may bandang Noveleta, itong Kawit. Pero kung gustong mamayani sa buong organisasyon, ibang usapan yon.
Nagkalamat ang pagkakaibigan ng dalawang lider. Unti-unti na ring nananalo ang mga Kastila laban sa mga Katipunero. At sa pangambang patuloy na bumagsak ang himagsikan laban sa mga Kastila, nagpatawag ng pulong si Aguinaldo noong December eighteen ninety-six para resolbahin ang hidwaan sa dalawang grupo.
Pareho silang chapter presidents lang, hindi naman sila magkakaisa. Kailangan nila ng isang mas mataas na opisyal. So pinatawag nila si Bonifacio para mag-preside ng meeting. Ayos yung problema.
Pero pagdating ni Bonifacio sa pulong, binago raw ni Aguinaldo ang takbo ng usapan. Dito nabuksan ang usaping buwagin ang Katipunan at magtayo ng isang revolutionary government.
Ang agenda ay, uh, hindi, mas mahalaga pag-usapan kung dapat magtayo na tayong revolutionary government. Alisin na natin ang Katipunan.
Para kay Professor Aragon, dito unang nakita ang tunay na mithiin ni Aguinaldo, ang mawala sa pwesto si Bonifacio.
Yun ay isang masasabi mong uh, maniobra para matanggal na si Bonifacio sa pwesto. Paano? Habang andun ang Katipunan, hindi siya matatanggal. So, pinalitan nila yung agenda.
Dahil sa kaguluhan, nagsimula ang Tejeros Convention, kung saan isinagawa ang isang mahalagang eleksyon. Eleksyong naging simula ng katapusan ng pamumuno ng Supremo.
Bitawan mo ako!
Sa isang marahas na tagpo, natapos ang dapat sana'y usapin ng pagkakaisa.
Masyado kang mayabang, Tirona! Ano? Bitawan mo ako! Ayoko na sa inyo! Walang saysay ang eleksyong ito!
Ang Tejeros Convention, ang orihinal na, da- na dahilan noon ay para mag-usap at para sila ay magbuklod.
Ang nahalal para sa sekretarya ng Interior, walang iba kundi si Andres Bonifacio! Bakit hindi natin iboto ang isang abogado nakapag-aral para sa ating interior? Masyado kang mayabang, Tirona! Andres! Andres! Walang saysay ang eleksyong to! Walang saysay ang pagpupulong natin!
Yung Magdalo at Magdiwang, ito ay mga sangay ng Katipunan sa Cavite. Ang Magdalo at Magdiwang, hindi niya nire-represent yung pangkalahatan o pangkabuang Katipunan. Ito ay isang mga sangay ng Katipunan sa, na nag-i-exist sa Cavite noong mga panahon na yun.
Si Baldomero Aguinaldo nga pala ang leader ng Magdiwang, hindi si ano, ah, hindi si Emilio. Pero dahil siya ang military leader, mas ano siya, mas uh, kumbaga mas angat, mas na mas kilala. Si uh, Mariano Alvarez naman sa Noveleta, ang ano, yung Magdiwang, uh, tiyuhin siya ni ano, ni Gregorio de Jesus.
March twenty-two, eighteen ninety-seven ang isinagawa ang Tejeros Convention. Kasagsagan pa noon ng gera at tinutugis pa ng mga Kastila ang mga Katipunero. Kaya importante sa mga Katipunero na magkaroon ng escape route kung sakasakaling matunugan ng mga Kastila na nandito sa Tejeros ang halos lahat ng leader ng Katipunan. Ito yung tunnel na isinagawa ng mga Katipunero. Sundan natin ito. Ang Tejeros Convention daw ang kauna-unahang eleksyon sa kasaysayan ng Pilipinas.
Noong magsisimula na yung balloting, nung nomination na for president, meron kasamaan si Bonifacio, sinulat sa maliit na papel, inabot sa kanya. Dinaya na nila ang balota. Supremo.
Nagkaroon ng dayan, hindi naging patas ang laban. Lahat ng nomination natalo siya except dun sa isang bagay, dun sa isang posisyon, yung Secretary ng Interior.
Noong nagkaroon ng eleksyon, wala siya roon. Nandoon siya sa labanan eh. Nasa Salitran, sa Dasmariñas.
Bagamat nasa digmaan, si Emilio Aguinaldo pa rin ang nanalo sa eleksyon at itinanghal na pangulo para sa gobyernong rebolusyonario.
Talagang natural choice na siya. Kasi siya ang leader sa unang himag, unang tagumpay sa Cavite.
Hindi lang si Bonifacio, yung kanyang gobyerno na itinatag, matanggal yung mga taong yon at magkaroon ng mga bagong tao.
March twenty-two, eighteen ninety-seven nang maganap ang pag-uusap. Saktong kaarawan din ni Emilio Aguinaldo. Ito na rin ang simula ng araw ng pakikipaglaban sa sariling kalahi. Sa unti-unting paglakas ng mga Kastila sa pamumuno ni Gobernador General Camilo de Polavieja sa Cavite, hiniling ng grupong Magdiwang na mamagitan na si Bonifacio sa sigalot nila sa paksyon ng mga Magdalo.
Sila ay malakas at sila ay talagang nagtutunggali talaga eh. Nag-aawayan. Nag-aawayan sila sa armas. Nag-aawayan sa pwesto. Kasi isa ay sumunod sa kabila.
Pero pagdating pa lang ni Bonifacio sa Cavite, may black propaganda na agad laban sa kanya. Sinasabing si Daniel Tirona na tauhan raw ni Emilio Aguinaldo ang nagpasimula nito.
Si Tirona yung noon pa man eh. Para talagang gusto nila tanggalin na si Bonifacio pagdating pala sa Cavite. Na, nagsasalita na, nagpapalabas siya ng mga leaflets na huwag kayong maniwala dyan kay Bonifacio, ganito, karaniwang empleyado lang, walang pinag-aralan. Gano'n.
Uh, wala ka na panalunan na ano, uh, meron pa ka, ka pang kailangan na ipakita sa amin na para ano, na para galangin ka namin bilang leader.
Andres, tara na! Mapapahama ka lang dyan, wala na tayong laban! Sumama ka na, Andres!
Sa pagpupulong sa Imus noong December eighteen ninety-six, walang kaalam-alam si Bonifacio na may mga plano na pala laban sa kanyang mga Magdalo.
Eh, kinakailangan magkaroon ng revolutionary government sapagkat libo-libo na, sampung libo na o mahigit pa ang kasama sa rebolusyon, eh, tatatlong daan lang ang Katipunan. Eh, hindi naman maaaring maghari ang Katipunan. Sabi ng mga Magdiwang, basta irireserba nyo ang posisyon ng Supremo.
Andres Bonifacio!
Kasi ang Katipunan ay isang lihim na samahan. Eh ngayon, dahil sumiklab na ang himagsikan, eh hindi na sikreto yan. Kaya magtatag na tayo ng pamahalaan.
Mayabang Tirona!
Pero ang Tejeros Convention na naglayon sanang mapag-isa ang Katipunan, naging mitya pa ng buhay ng Supremo.
Kaya siya pumayag na magkaroon ng eleksyon. Ngayon, hindi niya naisip na lugar yun ng mga Caviteño and they would want to Get control of the leadership. Yun, yung pala yung agenda nila.
Kinabukasan matapos ang Tejeros Convention, nagkita ulit si Bonifacio at ang iba pa niyang kagrupo para gawin ang Acta de Tejeros. Kasulatang nagsasaad na hindi kinikilala ng grupo ni Bonifacio ang napagkasunduan sa Tejeros Convention.
Si Bonifacio noon ay umalis at nagtayo ng kanyang sariling uh, pamahalaan, Naic Military Agreement. At uh, nagtatag siya ng hiwalay na pamahalaan. Siyempre, ang uh, nahalal nun kamukha ni Aguinaldo, ituturing yun na parang uh, banta sa kanilang organisasyon na bagong tatag pa lang. Kaya uh, uh, ito isang dahilan para siya ay uh, utusin niya ang paghuli kay uh, Bonifacio.
Ang pagbuo ni Bonifacio ng isang panibagong grupo ay isa raw pagtataksil sa naunang rebolusyonaryong grupong kanyang itinatag. Sa patuloy na pagkwestiyon ni Bonifacio sa legalidad ng Tejeros Convention, naging tinik siya para kay Aguinaldo at sa bagong tayong pamahalaan nito. Mahigit isang buwan matapos ang pagpupulong, nagsimula ang paglilitis kay Andres at Procopio Bonifacio. Sapilitan silang dinampot sa kanilang tinutuluyan.
Malapit na tayo. Maaari mo na bang basahin ang liham?
Dalawang kaso ang inilatag laban kay Bonifacio kung bakit siya nilitis.
Procopio!
Ang pinaka-charge kasi talaga sa kanya, dalawa, no? Yung ibinabagsak niya yung gobyerno ni Aguinaldo at pangalawa, binayaran niya si Pedro Giron para patayin si Aguinaldo. Binayaran niya ng sampung piso, no?
Pero hindi raw naging patas ang naganap na paglilitis. Ang mga isinaad daw ng abogado ni Bonifacio, pawang mga kasinungalingan lang.
Yung abogado ni Bonifacio, hindi siya pumili. Ang nagbigay sila Aguinaldo. At uh, yung final parang argument, sinasabi niya na talagang grabe itong kasalanan ni Bonifacio ba? No, dapat talaga mamatay, ano, no?
They are conspiring to form a government and uh, that is sedition. Kung yun eh nangyari, nabuwag na ang rebolusyon ng, dito sa Pilipinas.
Kinwestiyon ni Bonifacio ang naging desisyon ng korte, lalo na sa planong pagpatay kay Aguinaldo. Mariin niya itong itinanggi. Hindi rin daw nagpakita sa paglilitis si Pedro Giron, ang nagsabing binalak ni Bonifaciong ipapatay si Aguinaldo.
Naisip nung, uh, ng mga general ng military, ano, trial, no? Generals na delikado to, baka magbaliktad pa ito ng kwento, matakot kay Bonifacio, ano?
Pinalabas daw ng military court martial na patay na si Giron sa isang laban sa Naic. Ngunit para kay Professor Villegas, bulag ang hustisya sa sinapit na kapalaran ni Bonifacio.
Kawawa si Bonifacio dahil parang hindi siya binigyan ng tamang respeto bilang nagtatag ng Katipunan at nagsimula ng rebolusyon, ano?
May ten, eighteen ninety-seven, ibinaba ang hatol kay Andres at Procopio. Kamatayan para sa magkapatid. Ngunit nagdalawang isip pa si Aguinaldo sa hatol. Naisipan niyang ipatapon na lang sa ibang bansa ang dalawa.
Uh, kinumbinsin ni, ni nila si Aguinaldo na bawiin ng kanyang order na, na ipatapon na lang, ipagpatupad ang, ang sentensya ng kamatayan.
Sa bundok ng Maragondon, Cavite, isinagawa ang pagpatay sa magkapatid. Kasabay nito, ginahasa di umano ng isang tauhan ni Aguinaldo ang asawa ni Bonifacio na si Gregoria de Jesus.
Ang official documents ay uh, attempted. Pero nung nakausap ko yung isa sa anak ni Gregoria, sa second husband niya, ano talaga nangyari doon tungkol sa rape? Ang sabi niya sa akin, hindi sumagot si nanay. Umiyak lang.
Kung sakaling uh, nandun ako sa actual na ano, lalaban ako, ipagtatanggol ko yung lolo ko. Sayang yung tiyo namin, ipinapatay na walang kalaban-laban.
Hindi rin sinabi kay Gregoria kung buhay pa si Bonifacio, kaya raw ito umakyat ng bundok.
Alam mo, si Gregoria, sinabi nila, andun lang doon sa bundok, pinaghanap nila isang buwan. Walang kinakain. Walang sira-sira na yung damit niya. Natutulog lang sa lupa. Hanap siya lang hanap.
Dahil dito, iba-ibang pananaw na ang nabuo sa nangyari sa Maragondon.
Kung binuhay mo din si Bonifacio, manggugulo naman siya. Kung, kung nasa sitwasyon ka naman ni, uh, nung, nung kampo ni Aguinaldo, hindi mo rin siya pwedeng hayaan na buhay, ano? Marahil, kailangan mo talaga siyang patayin, ano?
Ah, hindi dapat uh, uh, pinapatay si, uh, ah, si Bonifacio noon. Malamang ay dapat uh, pinanindigan niya yung kanyang, ano, yung unang uh, um, yung kanyang commutation ng sentence na banishment or exile.
Para sa mga Aguinaldo, malinis ang kanilang pangalan at ang kanilang Lolo Emilio pa rin ang dapat na tawaging Pangulo.
Kaya yan ang kinikilala naming uh, hero ng pamilya sapagkat uh, siya ay nakipaglaban sa Kastila at uh, naproklama niya ang uh, ating kasarinlan.
Ngunit para naman sa mga Bonifacio, hindi maikakailang si Emilio Aguinaldo ang nagpapatay sa kanilang Lolo Andres.
Yung pagpatay sa kanya, state-sponsored killing yan eh. Kasi para maging legitimate yung pagpatay sa tao, kailangan idaan mo sa isang uh, due process. From the start, talagang bias na na talagang ang magiging verdict sa kanya ay kamatayan.
Sagot naman ng mga Aguinaldo, isang krimen laban sa bansa ang ikinilos ni Bonifacio noong mga panahong iyon.
Meron din kaming mga storya at mga history books at sources na magsasabi na nararapat lang yung naging desisyon ni Emilio Aguinaldo noon, considering yun ay panahon ng digmaan.
Para sa angkan ng mga Aguinaldo, walang alitan sa pagitan ng pamilya nila at ng mga Bonifacio. Pero iba ang pananaw ng mga apo ni Andres.
Kapwa namin, kapwa nating Pilipino ang nagpapatay sa lolo ko. Dapat ang pinapatay niya, total militar siya. Ang pinapatay niya dapat ibang tao, ibang nasyon. Hindi, hindi si Andres Bonifacio pinatay niya.
Mahigit isang daang taon na ang lumipas, pero nananatiling walang kasagutan ang mga naiwang katanungan tila isinantabi na sa ating kasaysayan. Dito sa aking kinatatayuan, makikita noon ang bahay ng mga Bonifacio. Pero noong eighteen ninety-six, isang sunog ang naganap sa buong Tondo. Tinupok nito ng apoy ang buong bahay ng mga Bonifacio at binura ang halos lahat ng alaala ng buhay noon ni Andres. Mga monumento na ayon mismo sa pamilya Bonifacio, kadalasan di patugma sa katotohanan. Noong nineteen ninety-two, sa ika-isang daan at dalawamput siyam na kaarawan ni Andres Bonifacio, naglabas ng isang pag-aaral si dating Supreme Court Justice Abraham Sarmiento tungkol sa kaso ng pagkakapaslang kay Bonifacio. Hindi raw dumaan sa tamang proseso ang paglilitis at walang sapat na ebidensyang iniharap ang kampo ni Aguinaldo laban sa magkapatid na Andres at Procopio Bonifacio. Pinawalang sala sila sa kasong pagtataksil at sedisyon o panunulsol laban sa pamahalaan. Binaliktad din ni Justice Sarmiento ang hatol na guilty sa Supremo ng K K K.
It is a crime against the state eh. Si uh, Andres Bonifacio ay gustong makabuo ng isa pang uh, pamahalaan na lalabanan yung nabuo na nga ng revolutionary government at magtayo rin ng isang hukbo na lalaban.
Sa inyong opinyon, ano ang tunay na dahilan kung bakit pinapatay si Andres Bonifacio?
Si Bonifacio ay isang political threat sa pamumuno or pamamalakad ng mga nagpapatay sa kanya.
Dito ang lugar kung saan noong ikasampu ng Mayo eighteen ninety-seven, hinarap ng magkapatid na Andres at Procopio Bonifacio ang kanilang sentensya. Sentensyang kamatayan na nagmula mismo sa kamay ng kapwa Pilipino.
Para sa panahong iyon, yun ay tama. Mm, dahil uh, ito'y makakahati sa organisasyon. At hab- sa tingin nila habang buhay si Bonifacio, ay maaaring ito'y magdulot ng uh, kapinsalaan sa liderato.
Hanggang ngayon, dala pa rin ng pamilya Bonifacio ang sugat na iniwan ng nakaraan sa kanilang pangalan.
Yung mga ibang kasama niya namatay sa laban. Siya, hindi siya namatay sa laban. Ipinapatay siya ni Aguinaldo. <laughs> Yun ang masakit doon.
Sinasabing ang dayaan na naganap sa Tejeros, mistulang salamin daw ng nangyayari sa kasalukuyan.
Paano yung klase ng trapo politics na meron tayo ngayon? No? Ay nagsimula pa ng panahon nila Aguinaldo sa Tejeros Convention. Andun na yung lokohan, panlalait sa mga kandidato na walang pera.
At dito makikita niyo ibang larawan ng pamilya.
Samantala, patuloy na nananalaytay sa pamilya Aguinaldo ang dugong politika hanggang sa ngayon.
Uh, isang malaking kumbaga, challenge din sa amin bilang kabataan na ipakita na hindi lang kami Aguinaldo sa pangalan, kundi sa aming paglilingkod at uh, ganun din sa pagtuturi sa aming kapwa-tao. Siguro dala lang ng interes ng pamilya na ipagpatuloy ang, ang simbolo ng, ng apelyido o pinaglaban ng ni Lolo. Then ninanais din siguro pag may pagkakataon na makapaglingkod din sa aming bayan.
Ang mga apo naman ni Bonifacio patuloy na namumuhay ngayon ng tahimik at simple. Buhay na minana raw nila sa kanilang lolo.
Sa panahon ngayon, tingin ko namumuhay yung pamilya ng Bonifacio, namumuhay yung pamilya ng Aguinaldo sa, sa kanya-kanyang direksyon.
Madalas nating sabihin na dapat tayong matuto sa mga pangyayari sa ating nakaraan. Pero paano kung ang mismong kasaysayan ang siyang nag-iwan ng mga katanungan? Sa kaso ni na Bonifacio at Aguinaldo, kanya-kanyang katotohanan ang pinaniniwalaan. Nasa sa atin na ang desisyon kung may dapat nga ba tayong panigan. Nauwi sa trahedya ang buhay ng isa sa pinakamagiting nating bayani. Sapat na nga ba ang nakasulat sa ating mga libro tungkol kay Andres Bonifacio o may mga pangyayari sa ating kasaysayan na hanggang ngayon hindi pa rin natin lubusang naintindihan? Magandang gabi. Ako po si Kara David para sa Case Unclosed.
Walang saysay ang eleksyon to! Walang saysay ang pagpupulong natin! Procopio!